Morning mga kaGiGiL! Ako, magmamadaling pagluluto, no? Kaya ito, magisa muna tayo ng bawang, sibuyas, tapos i-add na natin yung chicken natin, ano? Magluluto tayo ng adobong manok. Ayan. Sangkutsahin muna natin sandali, ano? Lagyan na natin yung pinagbabaran. Ayan. Mmm, bango. Tapos lagyan na po natin siya ng tubig, ano? Para tuluyan ng lumambot yung ating manok for fifteen to twenty minutes. Ayan. Luto na po yung ating adobo, no? Chicken adobo. Ayan, tikman na po natin. Mmm, sarap. Tama-tama yung asim, yung alat, yung tamis. Uy, Diyos ko. Mapaparami na naman ang pagkain natin ito. Kaya kain na tayo mga kaGiGiL.